Merong nagaganap na welga dito mga kabas live sa Los Baños sa bagong munisipyo. Ayan mga kabataan, estudyante ng UP. February 25 kasi ngayon, anibersaryo ng EDSA 1 na nangyari noong panahon ng mga Aquino. Dahil sa ginagawa nilang pagwewelga, yung traffic humahaba na, yung galing Santa Cruz, napakahaba na, kaya maraming mga motorista at mga commuters ang naaabala. Paging dito sa galing Calamba papuntang Santa Cruz, napakahaba na rin ang traffic. So ayan, makikita nyo naman mga kabas life, ang dami nila. Kahit umuulan mga kabas life, hindi sila umaalis para dun sa mga hinaing nila na kanilang isinisigaw dito sa lugar ng Los Baños.
Anong masasabi mo sa sinasagawang rally ng mga estudyante ng UP?
Kaya puro kabataan po, estudyante ng UP yan mga kabas life. Para saan ba yan, sir? Sa ano nila?
Ha?
Para saan ba yung ano nila? Kabataan. Ito nakalagay. Hindi mo katarungan ito. Kaya may rally dito mga kabas life. Kaya nagkaka-traffic dito sa Los Baños. Merong nagaganap na pag-aaklas ng mga estudyante ng Los Baños. Ayan, mahaba ang traffic. Kaya nagkakaroon na ng traffic dito. Ayan. Mahaba ang traffic. Traffic! Oo, wala pang
Ba yung mga yan?
Nag-aaklas. Dagdag sahod daw.
Ha?
<laughs> Kailangan ng dagdag sahod. Mahaba na traffic na doon?
Ah, naunahan pa nga kami noon.
Nako. Oh, tiga lang, tiga lang. Siya.
Ano, change ko yung mga
Mga taga-UP.
Walang hiya mga ba. Ano nangyari sa inyo?
Haba na ng traffic niya. Ano masasabi mo sa pagkaklas nila?
Nako.
Istorbo.
Storbo.
Turbo. Dini po, dini, dini, dapat ako na.
Ah, dito, dito, sa unahan, sasakay. Antala ang pagyaman ni Mr. Esquivel eh.
Wala na. Kahit kay SM sumakay na kayo, wala nang pasahero.
Okay.
Po, kapit, kapit, at nasa gitna lang tayo.
Kapit, kapit, kapit. Eh, konting bilis lang ah, konting bilis lang. Ah, haba na ng traffic ah.
Device na to.
Ah.
Nawala ay oh.
Alin?
Re-reboot to. Reboot ko pala. Nawala na yan.
Tangina, pasaway mo.
Ang ginawa nilang traffic yan.
Mamaya pagbalik natin.
Sus!
Haba na niyan.
Ala!
Ngayon lang yan eh.
Nagsisimula lang yung style.
Kanina wala pa. Nung balik ko dyan, ngayon lang.
Nagsisimula lang yung style na yun eh.
Ah. Medyo maiksi pa.
Ang haba ng pabalik, ano?
Grabe.